Lapastangan kang lalaki ka!
Mama! Mama, patawad. Ngunit iniibig ko pa rin ho si Eduardo. Kaya't utang na loob, hayaan niyo na ho kami.
Tama na ho.
Hindi, hindi ako papayag. Dahil sa isang kagaya mo lang, mahuhulog ang aking anak. Kaya putulin niyo na kung anumang relasyon ang meron kayo ngayon din. Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka sa pamamahay ko! Lumayas ka!
Mama, kahit ho palayasin niyo si Eduardo, hindi niyo na ho maaalis sa akin ang aking pasya. Hindi na ho mababago yan, Mama. At wala na akong ibang iibigan pa kundi si Eduardo lamang.
Ayop ka talaga.
Tama na ho, senyora. Maawa ho kayo sa inyong anak.
Tama na ho! Senyora, tama na!
Bitawan mo! Lumayas ka sa pamamahay ko, kundi sinasabi ko sa'yo, Eduardo, magkakagulo tayo dito!
Kuya, sige na, umalis ka na. Ako nang bahala kay ate. Ah, ah, ako na po bahala kay kuya! Senyora, tama na!
Lumayas ka! Sinasabi ko sa'yo, Teresita, mamamatay muna ako bago ka maagaw ng lalaking pinakasusuklaman ko!
Hmm. Ayos ka lang. Ayos ka lang ba? Nagulat naman ako. Mayroon na pala kayong unawaan ng aking kuya. Masayang masaya ako para sa inyo, ate. Ganun pa man, batid mo na wala itong patutunguhan dahil sa senyora, hindi ba?
Adelina, dumating na sa atin ang digmaan. Hindi na natin hawak ang ating mga buhay. Pati ba naman ang ating mga puso? Kahit hindi na ako matatakot sa aking ina. Hindi na ako magpapadikta sa kanya. Ilalaban ko, ilalaban namin ni Eduardo ang aming pagmamahalan.
Iyan lamang ang nais ko marinig mula sa iyo, ate. Salamat. Para sa aking kapatid, maraming salamat. Ngunit hindi lamang kayo ang lalaban. Maging ako man. At pihado kong pati si tatay ay handa ring lumaban para sa inyong dalawa ni Kuya.
Talagang winika yan ni Teresita?
Oo, Kuya. Sa pagkakataong ito ay handa ka na talagang ipaglaban ang ate.
Salamat sa Panginoon. Ah, salamat sa Panginoon.
Binabati kita, Eduardo, kayo ni Teresita. Naway kayanin niyo lahat ng pagsubok na harapin niyo. Natin.
Wala tayong pagsubok na hindi kakayanin, Tasyo. Hindi makikitil ng senyora ang sa kung anumang meron sa puso naming dalawa ni Teresita o ng mga Hapon sa pagmamahal natin sa ating bayan. Sandali lamang at kukuha ko ng agua de patarantat para kahit papano'y mapagdiwang natin ang uh, pagbabalikan namin ni Teresita. Sandali.
Adelina, bakit parang natahimik ka?
Hindi ko nais sirain ang kaunting kaligayahan na mayroon ng aking kapatid, Tasyo. Ngunit batid ko rin na gagawin ng senyora ang lahat upang mapaghiwalay ang aking dalawang kapatid.
制服似合ってるな。お前が今からお国のために戦うと思うと、お父さん嬉しいよ。
Ako ay isang Hapones, Ama. At tunay ang inyong naging payo sa akin noon, na may tungkulin ako para sa ating bayan at sa paghahanap ng katarungan para sa aking ina.
もしお母さんがここにいたら、きっと喜ぶ。
Mabutit na parito ako. Tama ang kutob ko, narito na nga kayo. Salamat sa Diyos at ligtas kayong dalawa.
なんだ。
お車が到着いたしました。
よし。Panahon na upang linisin ang lahat ng dumi at kaburukan na dinala ng Amerika dito sa bayan na ito. Ina! Ikuzo!